Good morning, kabigayan. Ayan, magawa tayo ng badya. Ito yung gawain. Para baklasin na natin. Hanap tayo ang baklas. Hoy, bibili! Tao dyan? Nalaglag pang washer.
Tayo. Tanggalin natin yung nobela. Nobela ng badya.
A few moments later.
Oh, kabigayan, may nabuntis yung kasama.
May nabuntis. Oh, laki oh.
Kasama naming lalaki, nabuntis, laki na talaga.
Nabuntis na siya.
Nabuntis. <laughs> Sobrang kain ng mami.
<laughs> Kumain na ng mami. Nabuntis. Mahirap.
<laughs>
Oh my God!
Wala, hindi. Abroban yan. Laki na.
Nabuntis. Dahil sa walang pasahero, dito na lang kami muna.
Wala pasahero.
Putay na, tagal na.
Mamaya daw gagawa siya ng ano. Gagawa siya ng washing machine.
Yan. Sa wakas nabuntis rin. <laughs> Sa wakas nabuntis rin. <laughs>
<laughs> Sa tagal-tagal naghihintay.
Nagkaroon din ng pasahero.
Sa wakas.
Kaya na!
Nabuntis rin. <laughs>
Natawa daw si Kikay dito. <laughs> Tawa daw si Kikay yung pinanood niya.
Kung sino gusto pumalo, ito, papaluin nyo.
Ayun o.
Like and share.
Like and share and comment below. Wow!
Huwag nyo nang kalimutan pakipindot ng notification bell.
Wala akong bill eh. Bill, bill. <laughs>
Tayo na labas sa
Bilbil! Sa wakas, bungad na ako. Ha?
Bye.
Si Inday, sama mo. Ito, kasama din namin saging.
<laughs> Oh, kasama namin nagtitinda ng saging.
Oh, yan.
Magandang babae.
Oh, yan ang mga ano.
Ayan.
Eh, negosyante yan.
No. <laughs> Ante. Pa-video ka.
Kain ka lang.
Sama mo sito.
Yan yung buraot.
Yung pinakamalaking buraot.
Buraot.
Eh, yung
Kumain, oh.
Buraot.
pinakaburaot.
Kaya palalabasin mong dila mo para kumita ka.
Tignan mo naman kung kumain.
Oh.
Inang yan, libro.
Sabi nga ni
Tinik na.
tuwang-tuwa si Kika eh. Pinanood ko gabi.
Yan ang buraot na tunay. 144. Body number.
Ay na, ang ayuda! Ang ayuda ni John!
Grabe. 4.
Magpakabusog siya! Kasi lilitsunin na siya! <laughs>
Suli na siya! Suli na siya!
Lilitsunin na! Mamaya!
Yan.
<laughs>
Sarian. Sarian yan, sarian.
<laughs> Si Sarian mga anak.
Si Sarian! Tapos ang kwento ngayon, si Sarian nga pala.
Bawal yung laway mo, kung panis yan. Bumimik.
Ay.
Putok-patok to, putok-patok.
Bakit? Ano ba yan? Litson ba yan? Hindi naman litson niya.
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si Kika eh.
Mga anak yan, cesarean, kailangan yan.
Pinanood niya, puti na, nag-vlog-vlog na kayo dyan. <laughs> Vlogger.
Napapalitan kayo yung ano, yung pinakaihi ng ano? Paano ito?
Oo.
Ganito oh.
Balik ka rin mo.
Ganito niya. Papalitan kaya ito?
Oo!
Palitan yan.
Anong eh?
Yan, kahit anong klase yan.
Eh, ito oh. Ito.
Ano, Bartaw?
Iwan niya yung motor niya.
<laughs> Wala na.
Hindi ka makapasok ka dyan.
Ay, ito na naman tayo, walang pasahero. Maghihintay tayo ng pasahero, isa-isa na muna. At may TRU. U.
Pagbalik sa mga tingin kay Danny Boy.
Hey.
Kailangan tinatawag.
Saan ka na mama? Nag-vlog?
Oh, ayan na.
May TRU, mahuhuli naman sila.
Dalawa sila buntis na eh. Dalawa sila buntis.
Nag-vlog ka naman, nag-vlog.
Oh, yung dalawang buntis. Oh, ito, dalawang buntis.
Ibaba mo yung ano. Hindi naka ano sa, ano eh.
Dalawang buntis. Oh, dalawang buntis. Oh, dalawang buntis.
Wala eh, kailan ano dyan.
Dalawang buntis! Tatlo, tatlo! Ito pa, ito pa! Ito pa!
Sumasali ka sa ano namin, ha?
<laughs> Sumasali ka rin ah. Kaya na! Oh. <laughs> Okay, kainan.
Kinain niyo dyan.
Oh, kainan na, kainan. Kainan, mga saging na.
なぜ舌なめずりを。
Saging, saging.
Dami mong kinuha ulam.
Saging. Oh, sana yung kanin.
Wala kang ano eh. To! Kain ka to!
Wala.
To! Sige.
Wala plastic? Brad, kanin, Brad.
Sige lang, sige lang. Yan, yan. Ah, plastic daw, ano. To!
Ah, plastic nga.
Kaya ano, kaya ate.
Kaya nga itong. Ano yan, ulam yan. Tilapia, tilapia. Ang dami ng ulam, oh.
Hoy, pasahero!
Sana, daming ulam, oh. Oh, daming ulam.
Pasahero to!
Eh!
Ano to? Buha kami ng kain niya.
Kain kayo, kain.
Kain!
Kain.
Kain!
Kain.
Sa akin, oh. Okay, mahirap.
Kain, kain. Pati saging, kainin nyo na. Oh. Yo, tawa ng tawa, oh.
Wala na, kumain na kami. Tagal mo! Ang tagal mo!
May gata na. Kaya po, kain na kami.